Yo, what's up guys? Ayan, dito tayo ngayon sa Post Office Building sa may tabing ilog dito sa may Escolta. Yan ang mga ano <clears throat> bagong pasyalan dito. Yun yung ano bridge na bagong gawa. Dun sa dulo. <clears throat> Ang dami pong pasyal doon. Oh. Bagong ano, pasyalan. Ganda rin dito. <clears throat> Hindi ganong ibang amoy yung tubig na ngayon. Mas maganda yung fresh ng air dito ngayon. Dito lang yan sa ano, tabi ilog sa may Escolta. Kasi yung si boss madam ko ngayon nandun nagsisimba. Tapos doon naman yung ano, Carriedo Station LRT. <clears throat> Tambay-tambay mo rito habang nag-aantay kay boss madam. Andun pala yung ano, Ferry boat station. Oh. Ayan, ferry boat station sa ano, ay malabo pag dinidyo, pag dinidyo malabo labo. Pero di pa ako nakapasok dyan. Anong oras kayo sa ano? Time check. Alas 6:30. Anong oras kayo makalabas yung bus natin? Kasi yung bus natin andito sa likod na to. Ayun yung ano na simbahan. Sa likod na yan, doon ang simbahan ng mga ano, Chinese dito sa Escolta. Alright. Nandito na muna tayo mga boss. At magkape-kape muna tayo at sarap dito magtambay-tambay o pangin.